Pasado alas otso singko ng gabi noong Linggo, June twenty-two, kita sa kuha ng C C T V ang pagbaybay ng tricycle na ito sa bypass road sa Urdaneta City, Pangasinan. Pero maya-maya, nasalpok ito ng paparating na kotse. Sa lakas ng pagbangga, bumaligtad ang tricycle at tumilapon ang dalawang sakay at driver nito. Sa kuha naman ng dashcam ng sasakyang ito, nagawa pa nitong umilag sa pagbaligtad ng tricycle.
Nag-signal yung uh, tricycle para mag-minor para uh, kumaliwa. Uh, pero agad naman siyang uh, sinalpok ng uh, kotse sa likurang bahagi. Tapos nung nasalpok siya, sir, uh, kumanan siya. Tapos ay, uh, nabangga naman niya yung paparating na kotse galing naman sa kabilang linya.
Sugatan ang lalaking driver ng tricycle na trenta'y otso anyos at asawa nitong trenta'y singko anyos. Dead on arrival naman ang kanilang lalaking anak na labing-walo anyos.
Uh, yung anak nila, uh, nab- uh, nabangga yung ulo, umun- nauntog sa simento. Kasi yung pagbaliktad ng tricycle saka, ano, sir, saka nahulog yung mga sakay ng ano, sa tricycle, sir.
Kinilala ang driver ng kotse na isang trenta anyos na lalaki na lasing daw nang maganap ang insidente.
Sabi niya, sir, hindi niya sinasadya yung ano, sir, yung pangyayari. Pero doon sa ano, sir, kasi parehas naman silang dinala sa hospital, sir. Eh, positibo yung driver natin, sir, na kotse, sir, na sa, ano, sir, sa alcoholic breath. Kaya nakainom siya, sir.
Dahil dito, sinampahan na ang suspect ng kasong reckless imprudence resulting to homicide and slight physical injury and multiple damage to property, pero agad itong nakalaya matapos magpiyansa. Sa bayan naman ng Balungao sa Pangasinan pa rin, nasalpok naman ng motorsiklo ang isang sesenta y siyete anyos na lola habang tumatawid sa barangay Poblacion. Nangyari ang insidente bandang alas nuwebe trenta ng umaga noong Lunes, June twenty-three.
May mga sasakyan kasi during that time na mga kasabay din. Kaya malamang uh, na-blind po siguro siya sa sa mga sasakyan na ka, kasunod niya. Kaya yun po, uh, hindi po niya napansin yung uh, biktima po natin na papatawid.
Tumilapon pa ang biktima pero idineklara din itong dead on arrival. Sugatan din ang twenty-seven anyos na rider na papasok sana sa trabaho nang maganap ang insidente. Nakipag-usap na ang rider sa pamilya ng biktima pero hindi pa malinaw kung magsasampa sila ng kaso o idadaan na lang ito sa areglo. Charles Nicolimon, R N G News.